Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang labing isang mga tip para sa isang malusog na pamumuhay at para humaba ang ating buhay. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang paggawa ng malusog na gawin na bahagi ng iyong pang-araw-araw na buhay ay nangangahulugan na mas malamang na magkasakit ka, ito man ay diabetes, sakit sa puso, o kahit na kanser. Ngunit ang pamumuhay ng isang malusog na pamumuhay ay nangangailangan ng patuloy at pare-parehong pagsisikap. Narito ang labing isang mga tip para sa isang malusog na pamumuhay at para humaba ang ating buhay. Una, kumain ng balanseng dieta. Magdagdag ng iba't ibang sa iyong mga pagkain. Kumain ng iba't ibang pagkain na kinabibilangan ng prutas, gulay, munggo, mani, buto, at buong butil. Layunin na kumain ng hindi bababa sa limang servings o apat na raang gramo ng prutas at gulay araw-araw, lalo na ang mga sariwa at panapanahon. Kung hindi ka vegetarian, isama ang mataba na isda sa iyong dieta, dahil ang omega three fatty acid ay makakatulong na maiwasan ang mga nagpapaalab na sakit tulad ng mga sakit sa puso. Bawasan ang asin. Ang iyong pang-araw-araw na pagkonsumo ng asin ay hindi dapat lumampas sa isang gramo o isang kutsarita. Magdagdag ng mas kaunting asin kapag naghahanda ng iyong pagkain, limitahan ang dami ng high-sodium condiment tulad ng toyo na idinaragdag mo sa iyong mga pagkain, at iwasan ang maaalat na merienda. Ang pagbabawas ng dami ng sodium sa iyong dieta ay nagpapababa ng iyong panganib para sa mataas na presyon ng dugo. Limitahan ang iyong paggamit ng asukal. Limitahan ang iyong paggamit ng asukal sa limampung gramo o humigit kumulang labindalawang kutsarita sa isang araw. Makakamit mo ito sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga merienda, candy, at matamis na inumin, tulad ng mga fruit juice at soda. Ang pagbabawas ng iyong paggamit ng asukal ay binabawasan ang iyong posibilidad na magkaroon ng mga sakit tulad ng diabetes, sakit sa puso, stroke, at ilang mga kanser. Iwasan ang hindi malusog na taba. Ang mga taba ay dapat lamang gumawa ng tatlumpung porsyento ng iyong kabuoang paggamit ng enerhiya. Manatili sa unsaturated fats, tulad ng olive oil, isda, mani, buto, at avocado. Iwasan ang mga saturated fats, tulad ng pulang karne, mantikilya, at keso, gayon din ang mga trans fats, tulad ng mga inihurnong pagkain at nakaprepack na, ready-to-eat na mga item.
Pangalawa, manatiling mahusay na hydrated. Tandaan na uminom ng walong basong tubig sa isang araw. Ang iyong katawan ay binubuo ng walumpung porsyento na tubig, at ang tubig ay kinakailangan para sa regular na paggana ng bituka, pinakamainam na pagganap ng kalamnan, at kalusugan ng immune at balat. Ang hindi pag-inom ng sapat na tubig ay maaaring magdulot ng dehydration, pagkapagod, pananakit ng ulo, tuyong balat, at panghihina ng kaligtasan sa sakit. Pangatlo, mag-ehersisyo ng regular. Subukang kumuha ng hindi bababa sa isandaan at limampung minuto ng mga ehersisyo sa isang linggo o tatlumpung minuto ng ehersisyo ng hindi bababa sa limang araw sa isang linggo. Maglakad man ito, jogging, swimming, o paggawa ng Pilates workout sa bahay, ang layunin ay manatiling aktibo sa pisikal. Ang ehersisyo ay hindi lamang nakakatulong sa iyo na mapanatili ang isang malusog na timbang, ngunit binabawasan din ang iyong panganib na magkaroon ng mga sakit bilang resulta ng isang laging nakaupo na pamumuhay. Pang-apat, kumuha ng sapat na magandang pagtulog. Mayroong malakas na ugnayan sa pagitan ng pagtulog at ng immune system. Ang pagkakaroon ng pito hanggang siyam na oras ng pagtulog ay nagpapagaling at nagpapalakas sa iyong katawan habang ikaw ay natutulog. Ang magandang pagtulog ay mahalaga para sa iyong pisikal at mental na kalusugan. Panglima, limitahan ang iyong pag-inom ng alak. Ang labis na pag-inom ng alak ay maaaring humantong sa mga sakit sa atay at maging sa kanser sa atay sa katagalan. Ang pag-abuso sa alkohol ay maaari ding maging sanhi ng kapansanan sa paghuhusga at maging sanhi ng mga aksidente at pinsala. Dapat limitahan ng mga lalaki ang mga inuming may alkohol sa dalawa sa isang araw, habang ang mga babae ay dapat limitahan ang mga inuming may alkohol sa isang inumin sa isang araw. Pang-anim, huwag manigarilyo. Ang paninigarilyo ay ang nangungunang sanhi ng kanser sa baga sa buong mundo. Bukod sa kanser sa baga, ang paninigarilyo ay nakakatulong din sa pag-unlad ng iba pang mga kanser sa organ. Pinatataas din nito ang iyong panganib para sa sakit sa puso. Bilang karagdagan sa pagiging nakakapinsala sa iyong sariling kalusugan, ang paninigarilyo ay nakakapinsala din sa mga tao sa paligid mo. Ang paninigarilyo ng second-hand ay nakakapinsala sa mga daanan ng hangin at baga at isa rin itong pangunahing sanhi ng talamak na nakahahawang sakit sa baga.
Pangpito, protektahan ang iyong sarili mula sa araw. Ang madalas at pangmatagalang pagkakalantad sa araw ay nauugnay sa mas malaking panganib ng kanser sa balat. Iwasang manatili sa araw ng matagal, at siguraduhing protektahan ang iyong sarili mula sa sinag ng araw gamit ang sunscreen at mahabang manggas na damit kapag nasa labas ka. Pangwalo, maghugas ka ng kamay. Ang madalas na paghuhugas ng iyong mga kamay gamit ang sabon at tubig o paggamit ng alcohol-based na sanitizer ay isang simple ngunit epektibong paraan upang pigilan ang pagkalat ng impeksyon. Palaging tandaan na sundin ang kagawiang ito bago gumawa o kumain ng pagkain, pagkatapos humawak ng mga dumi, pagkatapos gumamit ng banyo, at habang nag-aalaga ng taong may sakit. Pangsyam, pamahalaan ang iyong stress. Ang stress ay isang kilalang trigger para sa maraming sakit mula sa migraines hanggang sa mga problema sa puso. Maghanap ng mga paraan upang maibsan ang stress, ito man ay nanunood ng nakakatawang pelikula, pagpipinta, paglalakad ng mahabang panahon, pagtatrabaho sa hardin, pakikinig ng musika, o pagbababad sa bubble bath. Ang isa pang epektibong paraan upang maalis ang mga negatibong kaisipan ay ang pakikipag-usap sa iyong mga kaibigan at miyembro ng pamilya. Ang pagbabahagi ng nararamdaman mo sa mga taong pinagkakatiwalaan mo ay makakapagbigay ng agarang ginhawa sa stress at makakatulong sa iyong mawala ang tensyon. Pangsampu, makipag-usap sa isang taong pinagkakatiwalaan mo kung nalulungkot ka. Ang depresyon ay isang pangkaraniwang sakit sa buong mundo na may higit sa dalawandaan at animnapung milyong katao ang apektado. Ang depresyon ay maaaring magpakita sa iba't ibang paraan, ngunit maaari kang makaramdam ng kawalan ng pag-asa o kawalang halaga, o maaari mong isipin ang mga negatibo at nakakagambalang mga kaisipan o magkaroon ng labis na pakiramdam ng sakit. Kung pinagdadaanan mo ito, tandaan na hindi ka nag-iisa. Makipag-usap sa isang taong pinagkakatiwalaan mo tulad ng isang miyembro ng pamilya, kaibigan, kasamahan o propesyonal sa kalusugan ng isip tungkol sa iyong nararamdaman. Panglabing isa, maging espiritual. Ito ang pinakamahalaga sa lahat. Ang mga taong dumalo sa mga relihiyosong serbisyo ay may posibilidad na mabuhay ng mas mahaba kaysa sa mga hindi. Sa isang labindalawang taong pag-aaral ng mga taong mahigit sa edad na animnapu't lima, ang mga pumunta ng higit sa isang beses sa isang linggo ay may mas mataas na antas ng isang pangunahing protina ng immune system kaysa sa kanilang mga kapantay na hindi. Ang malakas na social network na nabubuo sa mga taong sama-samang sumasamba ay maaaring mapalakas ang iyong kalusugan.
Ang malusog na pagtanda ay nangangailangan ng patuloy na atensyon. Wala nang mas mahalaga kaysa sa pag-iisip kung ito ay positibo o negatibong makakaapekto sa ating kalusugan. Habang tayo ay tumatanda, nawawala ang ilan sa mga margin para sa pagkakamali natin noong bata pa tayo.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.